Ang siyudad ng Maynila ay tinagurian na Perlas ng Silangan, The Pearl of the Orient, isa sa pinakamagandang siyudad pagkatapos ng rehimen ng Espanya. Subalit, sa kasamaang palad, ito ay winasak ng digmaan noong panahon ng Hapon. At simula noon, tila nahirapan na ang siyudad na bumangon. Hanggang ang isang anak ng siyudad ay tumayo at pinangunahan ang pagbabago nito.
Mayor-elect Isko Moreno Domagoso now rolling up his sleeves to bring back the city's lost glory.
Ibabalik ko na po ang kalye sa mga tagalungsod ng Maynila.
At sa kanyang paglilinis ng siyudad ng Maynila, ginawa niyang araw ang gabi at hindi siya nagpahinga para lang isakatuparan ang kanyang mga pangarap sa mahal niyang siyudad. Nilinis niya ang mga dugyot na mga lugar ng Maynila. Unang-una, ang Divisoria, Lagusnilad Underpass, at ang Hidden Garden sa tapat ng Post Office. Ang mga liwasan ay kanyang pinaganda. Ang Kartilya, Arroceros Forest Park, Anda Circle, at ang Paraiso ng Batang Maynila. At ang mga pangunahin na kalsada kagaya ng Kalaw at Taft Avenue ay kanyang inayos din. Inilawan pa niya ang Taft Avenue. Kasama ang pagpapalaganap ng peace and order, kaya bumaba ang crime rate ng syudad. At sa tugatog ng kanyang kasipagan, isang trahedya ang tumupok sa Baseco. Maraming mamamayan ang nasunugan ng mga tahanan. Isang sakuna na dumurog sa mga puso ng mga taga-Baseco. At sa paghupa ng apoy, ang mga mamamayan na nasunugan ng mga tahanan ay ginawan niya ng mga matitirahan. Pagkatapos ng tatlong buwan, ang mga nasunugan ay meron na muling tahanan. Nag-alab ng husto ang kasipagan ng Batang Maynila, kaya marami pa siyang ipinatayo na mga tahanan sa loob ng napakaiksing panahon. Ito ang Tondominium one at Tondominium two, Binondominium one, San Sebastian Residences, Pedro Gil at San Lazaro Residences na hinango sa mga disenyo sa Singapore. Nagpatayo pa siya ng maraming eskwelahan sa Maynila. Ito ang Rosauro Almario Elementary School, Manila Science High School, Doctor Alejandro Albert Elementary School at Ramon Magsaysay High School. All ten-story, fully air-conditioned public schools. Sinundan niya to ng mga pagamutan, kagaya ng Baseco Hospital, Ospital ng Maynila, na may mga makabagong kagamitan tulad ng C T scan, M R I machines, robotics, at dialysis center para sa mga pasyente na walang pambayad ng ospital. Tinupad din ni Yorme ang pangako niya sa ating mga lolo't lola sa pagbibigay ng benepisyo sa kanila, tulad ng monthly allowance, birthday cake, black rice, Ensure milk and vitamins. Meron pa silang regalo tuwing Kapaskuhan. Yung mga seniors na gusto pang magtrabaho, may programa din si Yorme para sa kanila. Hindi lang senior citizens ang binigyan ni Yorme ng benepisyo.